Ang topic ko po ngayon ay sa rosary, cursed rosary, demonic rosary, or kung ano-ano mang pangalan yan. Dapat tayo mga Katoliko po ay maging aware na meron po tayong mga legit, kumakalat na hindi legit na rosary beads. Hello po, ang topic ko po ngayon ay satanic rosary, cursed rosary, demonic rosary, or kung ano-ano mang pangalan yan. Dapat tayo mga Katoliko po ay maging aware na meron po tayong mga legit, kumakalat na hindi legit na rosary beads. Pag sinabing rosary beads, yun po yung butil na ginagamit natin sa pagdadasal ng banal na rosaryo. So, first, ano ang satanic rosary? Marami na pong video na kumalat, nag-viral actually noong 2017, nung sinabi ng mga exorcist dito sa Pilipinas na mag-ingat po tayo kasi may mga kumakalat nga po na satanic rosary. Ang satanic rosary, usually plastic siya, tapos meron siyang mga hidden symbols. Hidden symbols kasi hindi siya obvious sa mata ng mga ordinaryong tao. Merong ahas, merong pentagram, merong image si Baphomet, or mga symbols ng mga satanic cult, or kung sino man ang nagkakalat niyan, may sarili silang mga symbol. Mag-ingat po tayo sa satanic rosary. O di kaya naman, brothers and sisters, ordinary siya na rosary, pero kinuha ng mga kulto, kinuha ng mga albularyo, kinuha ng mga satanic cult, at nilalagyan nila ng sumpa or yung tinatawag natin na they are kini-curse nila. Nilalagyan nila ng curse. May sarili silang ritual para malagyan yan ng curse. For example, pag mag-research po kayo, may mga grupo na kumukuha sa pare, sa simbahan, sa Katoliko ng rosary, pero binabastos nila yon, iniihian, dinuduraan, or kung ano yung ritual nila na ginagawa doon para maging satanic siya, para maging cursed siya. And for your information, pag magre-research po kayo, meron talagang satanic rosary, paraan ng pagro-rosary ng mga ibang tao na kontra sa Katoliko na kay Satan nila dinadasal yung rosary nila. So nagro-rosary din sila, pero hindi Our Father ang sinasabi nila, pero Our Father Satan, hindi Hail Mary, full of grace, kundi Hail Lilith ay yung kanilang dinadasal. So bakit nila ito ginagawa? Kasi alam nila na sa ating mga Katoliko, very powerful weapon and protection talaga ang banal na rosaryo. Spiritual warfare is real. So mag-ingat po tayo, brothers and sisters. So bakit ko ito mga alam? Bakit ko alam mga ito? Because of experience and research. Experience, for example, ito, nasurrender po sa akin yan, mga satanic rosary yan.
Kasi may mga symbols na hindi maintindihan. So, sinurrender yan after attending a seminar on spiritual warfare na naging aware sila na may mga cursed objects pala. Or, eto, mga rosaryo na, ordinary na rosary yan, kung titignan, pero galing kung saan-saan. Hindi po legit yung nagbigay. May nagbahay-bahay tapos binigay, or kung ano yung ginawa nila dyan para ma-curse, tapos kinakalat, binibigay sa mga walang kaalam-alam na Katoliko. Kaya sinurrender kasi di nila alam kung sure ba yan na galing sa legit na source, kung na-bless ba yan ng pare, or naritualan yan ng kung sino-sino may masasamang purpose. So, dapat mag-ingat po tayo sa hawak-hawak natin, brothers and sisters. Paano po tayo makisisigurado na safe, legit yung ating mga rosary beads? Unang-una, dapat alam mo kung saan galing yan. Alam mo kung sino nagbigay, o ikaw mismo ang bumili sa legit na store, Catholic store, or alam mo, basta ikaw, sure ka na safe yan at ikaw mismo ang nagpa-bless sa pare. Let me give you an example. Ako, may collection ako ng mga, para sa akin, magagandang rosary. May galing sa Rome dyan, sa Italy, may galing sa Jerusalem or Bethlehem, sa Holy Land, may galing sa Krakow, Poland, sa Sanctuary of Divine Mercy. Gusto ko ito kasi meron siyang relic ni Saint Faustina Kowalska. Bakit? Alam ko na sure, na legit mang ito, na okay mang ito, kasi ako mismo ang bumili sa legit na source, doon sa Jerusalem, doon sa Krakow, Poland, doon sa Vatican, sa Rome, Italy. At ako mismo, nang bless yan or na-bless ng kapatid ko na pare ang mga yan. May mga experience po ako na nagpapatunay talaga na merong satanic rosary. Meron pong napossess noon sa Pakdal, tapos pinasuotan siya ng tatlong rosaryo. Tapos sabi nila, Father, lumala. Nung tinignan ko yung pinasuot na rosary, it is a curse or it is a satanic rosary, it is a questionable rosary na matagal daw na nasa dingding nila na binigay daw ng isang nag-house to house noon. Kaya sabi ko, eh mali yan. Hindi ka sigurado kung yan ay blessed. Hindi mo alam kung sino yung nagbigay niyan. Kaya delikado talaga yan. So inalis ko, tapos pinalit ko yung favorite ko noon na rosary na it is like this, something like this, na binili ko noon sa Holy Land. And then, after a series of prayers, naging okay yung bata. So yun po. Research naman, pag magre-research po tayo, talagang may mga tao nga na nag-sasanto Rosario. Yun nga, yung sabi ko po na imbes na Our Father yung sasabihin, or Our Father in Heaven, Our Father Satan yung dadasalin. Imbes na sabihin na Hail Mary, ang sasabihin nila, Hail Lilith. So, brothers and sisters, be aware. Mag-research kayo. Mag-ingat tayo kasi Napaka-powerful ang rosary. It is our weapon, our protection against spiritual warfare. Galit si Satanas dito, galit yung mga demonyo dito, kasi alam nila kung paano tayo napoprotektahan sa pagdarasal ng banal na rosaryo. It is a very powerful prayer because it is a meditation on the incarnation, the most important contents of the Bible, ang banal na rosary. Especially if you meditate well and contemplate well on the 20 mysteries of our Lord Jesus Christ. Kaya very powerful po talaga siya, nakakatulong siya. And as a proof na powerful siya, our enemy, Satan and his many demons, are really doing their best to destroy this weapon. So brothers and sisters, please, the point here is be careful. Mag-ingat ka kung saan galing yung rosaryo mo. Pag hindi ka sure, isurrender yan sa pare. Yung pag hindi ka sure sa rosary mo or pag may sign dyan na hindi mo maintindihan, isurrender mo na lang sa pare o sa exorcist para sirain yon mga yan. Please pray the rosary every day, especially nowadays. Pray for peace in the world, especially in Palestine and Israel, in Ukraine and Russia, and for peace around the world. Let's pray for those who hate the Catholic Church, especially hate our Blessed Mother, hate the praying of the Rosary. Let us be humble like our Blessed Mother and just pray for them, be kind to them. Be aware that spiritual warfare is real, brothers and sisters. If you pray the Rosary every day, ang isang ibubunga yan sa iyo ay yung humility. Let us be humble like our Blessed Mother. Humility is a great weapon against Satan, who is the proudest of all the creatures of God. Pray for priests, brothers and sisters, also, kasi kumukonti po ang pare ngayon at dumadami naman ang mga Katoliko. Our population now, according to report, is 1.375 billion Catholics around the world. Pero kumukonti ang pare. This is part of spiritual warfare. Maraming galit sa pare, sinisiraan ng pare. So we need to pray harder. Pray the rosary every day for the Catholic Church. Pray for your priest. Be aware that spiritual warfare is real, brothers and sisters. And please pray for us. Salamat po and God bless you.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.